Isang common na nakikita na sakit sa puso, itong tinatawag na S V T, supraventricular tachycardia. Bilang internist at cardiologist, bibigay ko sa inyo yung mga first aid na pwede nyo gawin, pero syempre may disclaimer din muna ako. Makita nyo yung mga possible first aid, ha? May pro at may konto, kaya dapat makinig kayo maigi. Unang-una, pag may sakit sa puso, sinasabi ko, kailangan magpakita sa cardiologist. Yan ang pinaka-safe, diba? Para malaman ano ba yung problema. Atrial fibrillation ba? Supraventricular tachycardia ba? O yung ordinaryong mabilis lang ang puso, sinus tachycardia lang ba? Pero kung hindi kayo makakapa-check up, alam naman natin, matagal ang pila, mahal ang check-up, hindi kaya, walang pera pang pa-check up. Kaya bibigyan ko kayo ano yung mga possibilities, lalo na kung nasa probinsya kayo, malayo sa ospital o walang espesyalista. So, explain ko muna bago yung possible remedy. So, basically, pag mabilis ang tibok ng puso, ang pinaka-common ay sinus tachycardia. Ibig sabihin, normal lang yung tibok ng puso, mabilis lang siya. Ang normal na tibok, between sixty beats per minute hanggang one hundred beats per minute. Pwede nyo bilangin, ah, hawakan nyo dito sa pulso o dito sa leeg, titingnan nyo, ah, kung ilan ang heartbeat per minute. Pero kung nahirapan kayo, pwede kayo nung pulse oximeter, di ba? Nung COVID, marami nagpa-pulse oximeter. Sa pulse oximeter, lalabas dun yung number. Hindi lang oxygen, yung unang numero doon, oxygen sa dugo eh. Iba yon, mga ninety-six, ninety-eight percent. Yung pangalawang numero, heart rate yun. So pag heart rate nyo sixty, okay lang, medyo mabagal. one hundred, medyo mabilis, okay pa rin. Pag umabot na yan ng mga one ten, one twenty, sabi nga ng kaibigan ko si Doktora G-, ah, Giselle Herbacio, hanggang one thirty ang bilis ng tibok ng puso, pwede pa natin tawaging sinus tachycardia. Ibig sabihin, pwedeng normal pa at mapapababa ng mga home remedies. Pero pag yung heartbeat nyo lumampas na sa one hundred thirty beats per minute, o baka hindi na mabilang, yung talagang ang bilis-bilis na, eh ibang usapan na yon. Ang pinaka-common, pag sobra bilis, maraming possibility kasi. Ang pinaka-common nakikita sa Pilipinas, syempre doon tayo muna, muna sa pinaka-common, di kayo makapunta ba sa ospital, ay itong S V T na ituturo ko mamaya.
Anong cause ng palpitasyon? Pwedeng sinus tachycardia, nervyos lang, o pwedeng S V T, usually may cause din eh. Stress, number one. Maraming iniisip, okay? Baka yan ang cause. Kulang sa tulog, basta puyat, mabilis ang heart rate. Anxiety, maraming iniisip, overthinking, may kaaway, may problema. Sobrang alak. Sobrang alak, nagpapalpitate. Bakit? Ang tawag dyan, holiday heart syndrome. Pwede rin yan. Sobrang kape, ang tatapang ng kape, yung talagang brewed coffee o, o apat na tasang kape sa isang araw, possible din. Sabi nga ng classmate ko na cardiologist, si Doctor Herbacio, may taong caffeine sensitive. Ibig sabihin, sa ibang tao, anim na tasang kape, baliwala. Pero may tao, isa o dalawang tasang kape lang, manginginig na sila. Caffeine sensitive yung mga taong yun. Like ako, di ako pwede magkape, nagpapalpitate ako. Sigarilyo, nakakabilis din ng tibok ng puso. So yan nararamdaman. Ano mararamdaman? Pag mabilis na, eh medyo blurred, hilo ka na. Hilo na. Parang matutumba, parang dizzy ka na, hingal ka na, hindi ka na makalakad, biglang hapo ka na eh. Tsaka alam mo talaga, lakas ng kabog, talagang bilis, pati yung baro mo, makita mo yung baro mo, nanginginig na siya. O kung may hawak kang, hahawak kang papel, nanginginig na rin siya. So, mararamdaman mo yan, minsan pati ulo gumagalaw na. Fatigue. Yung blood pressure, pwedeng bumagsak, ha? Pwedeng bumagsak. Other causes, uh, tsa, uh, uh, soft drinks. May soft drinks mataas sa caffeine. Okay, may soft drinks na mataas sa caffeine. Energy drinks, mataas sa caffeine. Pwede rin mag-cause. Yan, ayan, okay. Mababa potassium. Pag mababa potassium, kita nyo, tin- tinatanggal muna natin lahat ng possibility para maayos ninyo. Anemic. Sobra kang anemic, kulang ka sa dark, uh, green leafy vegetables, baka kaya kailangan mo iron supplement, gagamutin yung anemia. Kasi pag anemic ka o mababa potassium, magloloko din yung puso. Let's say nagamot na to lahat. Okay, natanggal na lahat yan, yung nervyos, uh, stress, sigarilyo, potassium, na-control na lahat, kumakain ka na ng saging. Tapos, mabilis pa rin yung tibok ng puso. Ito, S V T. Anong gagawin natin? Yan. Pag S V T kasi, may problema doon sa puso. Explain ko to. Ito yung normal na puso natin. Normally, sa ordinaryong tao, bawat tibok ng puso, mag-uumpisa dito. Parang may kuryente yan eh. Parang may, parang may uh, linya ng kuryente ang puso natin. Dito nag-umpisa, S A node, bababa dito sa A V node, iikot sa kanan at kaliwa ng puso. So, bawat tibok, Isang, isang pulse yan, electrical pulse. Uh, lub-dub, lub-dub, lub-dub. So, simple lang yan. sixty beats per minute, one hundred beats per minute. Ang problema sa may S V T, supraventricular tachycardia, pinanganak silang may abnormal na laman. Sabihin natin, kalyo o laman. May abnormal silang laman dito. Yun, yun lang pina-explanation ko sa Tagalog eh. Tawag kasi dyan accessory pathway. Meron siyang style na laman dito na imbis na kuryente bumaba, ang nangyayari sa kanya, umiikot. Ayan o. Imbis na bumaba yung kuryente, ito, nakita niyo yung red, iikot siya dito, iikot siya dito. So, imbis na lub-dub, lub-dub, pagdaan dito, pag nagkamali ng pasok, umikot dito, ikot na siya ng ikot. Ikot na siya ng ikot. Kumbaga sa saksakan, sinaksak mo sa, sa socket, eh, bigla nag-spark, di ba? So, parang nag-i-static siya. So, ikot siya ng ikot, one hundred fifty beats per minute, one hundred sixty beats per minute. Ikot na lang ng ikot dito, hindi na bumababa dyan. Okay? Bumababa pero dito na, sobra bilis. Imbis na yung mabagal na dito galing, ikot siya ng ikot. So, kailangan ma-terminate natin yan. Kailangan maputol, maputol tong pag-ikot. Kung, kung hindi, bagsak ang blood pressure, mahihilo yung pasyente. In twenty, thirty minutes, one hour, delikado eh. May namamatay dito. Delikado po. So ano magagawa natin habang, uh, wala pa tayo sa ospital? Isang magagawa nyo ay pag-inom ng malamig na malamig na tubig. Okay? Malamig, ice water, malamig na inumin nyo, mai-stimulate yung puso na bumagal. Okay? Pwedeng home remedy. Minsan nakukuha malamig. Pero kung wala naman kayong S V T o tachycardia, huwag nyo na gawin yung malamig na tubig. Ibang usapan yun eh. Kung nananahimik ka lang tapos ice water, baka bumagal masyado. Diba? Magka-problema ka pa. Sa normal na tao, warm water, maligamgam. Pero inaatake na siya, i-cold water mo na yan. Pwede ka doon sa, ano, yung sa faucet na malamig. Or yung iba ginagawa, ayan, ito to, malamig oh, malamig na tubig. O nilulublob yung ulo sa malamig na tubig. Diba napapanood yung mga ice bucket challenge? Yung ganun, ice bucket challenge. Ngayon yung mukha, ilubog. Lubog for ten seconds. ten seconds lang, eh, baka hindi ka makahinga. ten seconds, subukan, inom ng malamig na tubig, baka mag-normal yung puso. Or at least babagal siya. Pag hindi nakuha nitong coffee, ah, nitong, ah, cold water technique, subukan nyo, pinakamadali ito, coughing technique. Ako minsan nag-irregular heartbeat ko eh. May patalon-talon eh. Pag tumatalon-talon, ginagawa ko, inuubo ko lang. <clears throat> Ginagano ko lang, inuubo ko lang.
Pag inuubo ko, parang na, nagugulo siya konti eh. Bumabalik siya sa normal. Parang nagloloko yung tibok ng puso. Iubo-ubo mo. Pwede yan. Okay, vigorous coughing. <clears throat> Minsan makukuha yan. Or minsan, deep breathing. Pwede rin deep breathing, pigil. Pero itong ubo mas malakas eh. <clears throat> Parang ganyan lang, relax lang. Kasi lalo mo iniisip delikado, lalong uh, bibilis ang puso. So, cold water, coughing, subukan. Ito pwede gawin kahit sino. Itong Valsalva maneuver, another technique, pag-iri. So, pwede rin yan parang iiri ka, parang iihi ka or dudumi ka, tapos pigilan mo mga ten seconds. Ginagawa lang to pag inaatake na nung supraventricular tachycardia. Kasi yung mga may S V T, usually nanggaling na sila sa doktor, sa cardiologist, nasabihan na sila meron silang ganitong sakit, at any time bigla umaatake kung kailan pagod. Itong Valsalva, pwe-, puwera sa pag-iri, isang technique naman, pinipisil ang, ang, uh, ilong, tapos sisinga, pero hindi naman sobra lakas. Parang singa lang konti. Sisinga mo lang. Parang iri lang siya for five to ten seconds. Yan o. Unang-una, bibilis yung heartbeat, tapos babagal ulit. So, minsan nakukuha nito. Sa akin yung ubo, mukhang effective eh. Tsaka itong, itong cold water, pwede nyo subukan. So, tatlong technique na yan. Ngayon, meron pang pang-apat na technique. Itong pang-apat na technique, ginagawa ng mga doctors. Okay? Ginagawa ng doktor sa pasyente, ah, ninety-nine percent pwede. ninety-nine percent pwede. Oh, ninety-nine percent di delikado. Sasabihin ko lang yung one percent na possible na delikado. So, ang ginagawa mo na ganito, meron tayong pulso dito sa carotid yan, no? Carotid pulse dito. Okay? Hawak lang konti, may pulso dyan. Ayan, oh. Huwag naman idiin. Huwag mo idiin na pipisain mo yung carotid artery. Wala nang dugo pupunta sa ulo. Although pag napisa mo to, may dugo pa naman sa kabila. Kaya bawal dalawa. Pag pinisil mo yung dalawa, hihimatayin yung pasyente. Kaya namamatay pag sinasakal. Kaya isa lang. Tapos may carotid sinus dyan, minamasahe ng ten seconds. Medyo firm lang. Firm. Okay? Pag minasahe yan ng ten seconds, babagal yung heartbeat. At ito yung halos pinaka-effective para mawala na at gumaling na yung S V T. Mula sa hundred sixty beats per minute, pag na-trigger mo siya dito, baka bumaba ng ninety beats per minute. Normal ulit. Ibig sabihin, Yung umiikot na, yung umiikot na one hundred sixty beats per minute, ikot na ikot dito. Pag ginalaw mo dito, pag sinuswerte ka, sabayan ng dasal, pwedeng ma-break mo to, balik siya ulit sa mabagal. Dito na naman siya ulit mag-umpisa. S A node ka na naman. Relax ka na naman. Buhay na naman yung pasyente. Biglang lalakas siya. Biglang lalakas. Okay? Ito yung mga home remedy. O, tulad na sinabi ko sa'yo, ninety-nine percent pwede yan. Isa lang part. Pero in one percent, delikado. Ano yung one percent delikado? Usually, yung na-stroke. Kung na-stroke yung pasyente, kung matanda na, siguro pag seventy and above o senior, kasi takot tayo na baka may bara na siya eh. So baka may bara siya dyang cholesterol o plaque. Pag ginalaw mo, baka matanggal, pumunta sa ulo, ma-stroke siya. Pero maliit lang ang chance. Uh, kung dating na-stroke, within three months, bawal din gawin. Kung pinapakinggan, di ba, meron kaming stethoscope. Pag pinakinggan mo dito, may sound palang, may ganong sound. Ibig sabihin, may bara. Pag may bara dito, bawal din, may bara. O minsan, inu-ultrasound. May ultrasound of the carotid eh. Ginagawa rin niya sa mga senior citizen. Pag nakita may bara, uh, bawal din galawin. Ibig sabihin, masikip na siya, ayaw mo galawin. Pero ito, less than one percent chance lang naman yan. Tsaka kung bata ka naman, forties, tapos nandun ka lang sa bahay, pwede ubo, cold water, pwede yung Valsalva. Option nyo na lang kung gagawin to. Kung ayaw, di punta sa ospital, di ba? Pero ito, effective din siya. Yung iba naman parang lumulunok-lunok lang eh. Yung nilulunok-lunok, parang pupwede-pwede na rin. So yan yung mga possibilities. Sinabi ko lang sa inyo yung disclaimer din. So, depende sa pasyente, depende sa edad. Pag hindi nakuha nito, nadala ka na sa ospital, ito na naman gagawin. I-injectionan ka na, mabilis to, adenosine. May injection sa'yo. Pero dapat at least mataas yung blood pressure dito. Or may blood pressure yung pasyente. Kasi minsan, yung ganyang sobrang bilis yung heartbeat, ang baba na ng blood pressure. Parang eighty na lang or seventy na lang. Okay? So, minsan, pwedeng kunin yan. Pero pag nakita namin ang blood pressure sobrang baba, ang ginagawa, kinokuryente. Cardiovert. Medyo mahina lang, fifty joules, one hundred joules. Uh, walang choice eh. Siguro medyo masakit, pero uh, walang choice eh, kinokuryente. Sakto doon sa, you know, sakto na habang mabilis ang heartbeat, alam nun nung makina, saktong tatamaan niya yon para pag-ikot nung abnormal, ito, pag-ikot nitong abnormal track, matitigil niya. Matitigil niya. So, May home remedy, merong injection sa ospital, may cardioversion, kinokuryente pag uh, dinala na sa ospital, pag hindi na makuha. Other tips, stop smoking, deep breathing, dagdag lang to, dagdag. Ayan, no, ito yung sabi kong vagal maneuver, ito, cold water, relax, tulog, huwag magpakataba, huwag magproblema, uh, kung matindi ang trabaho, iwasan. Tapos, bukod sa ganyan sa cardioversion, meron pang permanent. Merong permanent solution sa S V T. Permanent, gagaling, hindi na babalik. Yun yung ginagawa nung kaibigan ko. Pwede nyo i-search, Doctor Giselle Gervacio, may interview ako sa kanya. Konti lang ang cardiologist, electrophysiologist. Sabi nga ni Doctor Giselle, ano sila eh, electrician ng puso. So, mas malalim yung inaral niya kaysa sa akin. Kaya niya gumawa nito. Sila gumagawa nito. Ayan yung pasyente, maglalagay ng wire, papasok sa puso, hahanapin nila ano yung laman o ano yung laman na extra. Ano yung abnormality ng tao, kaya ikot ng ikot yung kuryente. Ano tong accessory pathway. Ang gagawin niya, in Tagalog, is susunugin niya yun. Parang iniinit nila. Susunugin nila yung, yung extra na umiikot. Ito, ito yung wire, pangsunog yan eh. Pag dito ikot ng ikot, nahahanap nila na saan, susunugin nila. Pag nasunog nila yan, mawawala na yung daanan. Ibig sabihin, yung abnormal na daanan kung saan, kung, kung saan lumulusot yung abnormal na kuryente, pinutol na nila eh. So pagputol, hindi na babalik. one hundred percent cured na ang pasyente. one hundred percent cured na ang pasyente. Ginagawa yan ni Doctor Gervacio. Hanapin nyo cardiologist, electrophysiologist, around fifty lang sila. fifteen doktor na cardiologist, electrophysiologist in the Philippines. Sa Maynila, ginagawa to. I think big cities, baka meron din. So, ito ginagawa, total cure. Siyempre, may gasto. Sa P G H, I think, baka mahaba pila, pero baka meron mas mura. Pero ito yung total cure. Okay? So, sana po nakatulong tong video natin. Mula sa home remedy, mula sa gamot. Ay, nakalimutan ko pala. Meron palang tableta na maintenance. Okay? Nakalimutan ko. Itong tableta, maintenance, kung walang pera, wala pa kayo pang opera ng radio frequency ablation. So, metoprolol, Betaloc, Betazoc, Cardiocel, metoprolol. Okay? Nakakabagal, less chance bumalik.
Kung hindi metoprolol, verapamil, or hindi diltiazem. Itong tatlo lang, metoprolol, verapamil, diltiazem, maintenance medicine para hindi bumalik yung S V T. Pero ito, temporary lang. Yung sunog, mas safe. Ang metoprolol, wala kami na-advertise, pero sabi ni Doktora Giselle, ang pinakamagandang brand yung Betazoc at Cardiocel, kasi yung metoprolol na yon pang twenty-four hours. Protected ka. Ako, ang iniinom ko, Betaloc lang eh. Yung ordinary generic na metoprolol. Yung generic kasi parang eight hours, twelve hours lang. So, ang inom mo twice a day at may chance na, kasi metoprolol, pag hindi mo na inom, bibilis ulit. So, may chance na hindi ka protected for a time. So, yun na sabi niya. Yung beta, yung metoprolol succinate brand, metoprolol succinate generic, ang mas maganda long term pang S V T. So, itong tatlo. Salamat po. Punta po tayo sa ating cardiologist, electrophysiologist, kung may problema kayo sa S V T at abnormal na tibok ng puso. Salamat.